Dakilang kapayapaan, kapayapang ukol sa kaitaasan, ipinamamahagi sa kalangitan upang ang tao ay magtamo ng mga ministeryo at hiwaga ng kalangitan.
Tayo muna kayo.
At upang tamuhin ng bawat may buhay ang mga batas at palatuntunan na ipinagkaloob ng aking Ama sa sangkalupaan upang ito'y masunod at gawin ng tao. Datapwat sa maraming kadahilanan, ang tao ay nananatili sa pagkamangmang at ang tao ay nananatili sa walang pagkaalam ng mga bagay-bagay na ibig ng aking Ama na gawin sa sangkalupaan na inyong kinasasaligan. At ang tao ay hindi naging maibigin sa saway ng aking Ama, sapagkat ang mga nilalang ay lumabis sa kanilang ibig sa laman at lumabis ang mga nilalang ng aking Ama sa mga paghiling ng mga bagay na walang kabuluhan sa ibabaw ng lupang inyong kinasas. Nasa akala ng bawat may buhay ng yaman sa ibabaw ng lupa na kanilang nakamtan sa ngayon nang sila'y nabubuhay. Akala nila ay ito rin ay kanilang makakamtan sa kanilang pagkawala sa ibabaw ng lupa.
Na mas inibig ng bawat tao ang pagyamanin ng kanyang sarili sa mga bagay na walang kabuluhan kesa sa pagyamanin ng kaalaman at karunungan na ginawad ng Diyos mula pa noong unang panahon hanggang sa inyong kapanahunan ay walang nanatili sa mga aral at turong ipinagkakaloob ng aking Ama. Nang dahil sa mga kakaunting kayamanan, nang dahil sa kakaunting kasaganan na tinatamo ng bawat tao sa lupa, ay naging mayayabang at naging mapagtungayaw at higit sa lahat ay kanilang itinaas ang kanilang mga sakong at tumalikod sa mga batas at palatuntunan ng aking Ama. Na sa akala nila ang kayamanan ang magliligtas sa kanila sa pagdatal ng panahon na ang galit ng aking Ama ay lumaganap sa sangkalupaang inyong kinasasaligan. Ang tao ay tunay na hindi naliligayahan sa mga kakaunting pagpapala. At ang tao ay tunay na hindi naliligayahan sa mga bagay na itinatamo sa araw-araw na kanilang ikinabubuhay. Sapagkat kayo o maging sila man ay nanggangad sa kanilang mga sarili ng kalabisan na kayamanan at kalabisan na pagsikat sa ibabaw ng lupa, na ito ay magiging walang kabuluhan sa harapan ng aking. Lalo na sa mga tao na kung saan ay mapagsamba sa mga larawang inanyuan at kanilang niyuyukuran yung mga gawa ng kanilang kapwa-tao na ang kanilang ginawa. May mga bibig datapwat hindi nakapagsasalita ng kabanalan. May mga tenga datapwat hindi nakaririnig ng panalangin ng bawat tao. May mga kamay datapwat hindi kayang ipagkaloob sa humihiling ang mga bagay na ninanais ng taong humihiling.
Na yan ang pinagmamalaki ng tao sa harapan ng aking Ama, na sila ay naging walang respeto sa lumalang at winalang kabuluhan ng mga utos ng aking Ama. Ganyan na baga kalala ang kaisipan ng bawat nilalang. Ganyan na baga talaga kapusok ang inyong mga puso upang huwag sumunod sa mga batas at palatuntunan ng aking Ama, na kayo ay kumakapit sa mga bagay na walang kabuluhan at iniibig ang mga bagay na kung saan ay mauuwi na tila isang basura sa harapan ng aking Ama. Hindi baga ninyo kayang siyasatin ng inyong mga sarili na kayo ay nasa loob ng pananampalatayang ito, na kayo ay nakikinabang sa mga bagay-bagay at mga biyaya mula sa kaitaasan ay iginagawad sa inyong kalagitnaan, na matapos na kayo'y makatanggap, matapos ang araw na ito'y kami ay inyong inibig, at sa mga araw pang daratal, kami muli ay hindi nyo iibigin. Kami muli ay mawawala sa inyong puso't kaisipan. At kung kayo nga ay muling magkaroon ng mga karamdaman, ay muling manunumbalik ang inyong pananampalataya. Ganyan baga kapusok ang inyong mga kaisipan, na kayo ay tatawag lamang sa harapan ng aking Ama at tatawagin ang aking ngalan upang kayo'y pagalingin, datapwat hindi ninyo pinakikita ang inyong tunay at tapat na pananampalataya. Sa akala niyo baga na bagamat kayo ay nasa aming harapan, datapwat kung kayo ay walang pananampalataya at hindi gumagawa ng mga bagay sa kaitaasan, sa ibabaw ng lupang inyong kinasasaligan, ay kalulugdan kayo ng aking Ama at tutuparin ang inyong mga kahilingan.
Huwag kayong umasa sa inyong mga sarili, na bagamat kayo ay sumasamba, na bagamat kayo ay may kakaunting pananampalataya sa aming mga pinahiran, datapwat ay hindi naging buo ang inyong pananampalataya at hindi ninyo nilakipan ng paggawa ang pananampalatayang yaon. Sa akala niyo bagay kalulugdan ng aming kalooban na kayo'y makita sa kalagitnaan na ang hangad lamang ay biyaya, na hangad lamang ay kaligtasan sa inyong mga karamdaman, datapwat kayo'y walang pananampalataya at walang gawa. Mahiya kayo sa inyong mga sarili, mga babae at lalaki, sapagkat kayo ay pumaparito ng dahil lamang sa pakinabang at hindi ng dahil sa kayo ay dapat na sumunod sa mga batas at palatuntunan na ipinagkaloob ng aking Ama sa sangkalupang inyong kinasasaligan. Ano ang inyong ibig na maganap sa kalagitnaan? Anong ibig ninyo na maganap sa inyong mga buhay? Na kayo ay maligtas mula sa pagkabihag ng karamdaman? O kayo ay maligtas mula sa pagkabihag ng mga maling relihiyon? O kayo ay maligtas ng dahil sa kayo ay kinukulang sa pang-araw-araw? Ano ang inyong ibig na maganap sa kalagitnaan? At ano ang inyong ibig na iparating sa harapan ng aking Ama? Na bagamat kami ay gumagawa ng mga bagay na himala at kami ay nagkakaloob ng pagpapala sa mga taong sumasampalataya at gumagawa, sa akala ninyo ang mga bagay na ito ay hindi muna kayo maghihirap upang tamasahin ang pagpapalang yaon, sapagkat alalahanin ninyo na kung kayo ay sumunod at pagbutihin ang inyong pananampalataya sa kalagitnaan, Doon lamang darating ang pagpapala. At huwag niyong asahan sa inyong mga sarili na bagamat kayo ay nakakilala ng katotohanan at kami ay inyong nakakausap sa kalagitnaan, ay makatatamo kayo agad ng mga pagpapala sa harapan ng aking Ama. Sa gayo'y kayo'y nangagkakamali. Sapagkat ang inyong pagharap sa aking Ama, hindi upang kayo ay tumamo ng mga pagpapala, kundi upang kayo ay magbayad sa inyong mga nagawang pagkakasala mula sa una ninyong buhay at sa ilang salit ng inyong mga lahi hanggang ngayon na kayo ay dapat na magbayad sa utang ninyo sa harapan ng aking ang mga bagay-bagay na inyong minamadali na dapat na mangyari sa kalagitnaan ay huwag niyong asahan na ang aming ipagkakaloob sa inyo ay puro pagpapala, sapagkat kailangan ninyong pagbulay-bulayin sa inyong mga sarili na kung ano ang kadahilanan at hindi kayo pinagkalooban ng aking Ama ng pagpapala. At dapat din ay bulay-bulayin niyo sa inyong mga sarili kung tunay baga na kayo ay nasa loob ng pananampalataya o kayo ay naparito lamang upang makinabang sa mga biyayang mula sa kaitaasan. Datapwat huwag nawang mangyari na matapos na kami inyong marinig, na matapos na kami magsalita sa inyong kalagitnaan, na matapos na kami ay nagkaloob ng pagpapagaling sa kalagitnaan, nang matapos na kami ay makapagkaloob sa inyo ng kaligtasan para sa inyong mga mahal sa buhay, ay at pagdakay inyong kalilimutan kami at inyong lilimutin ng ating mga pinag-usapan, sapagkat ang tao mula sa mga panahon ng mga unang taong nilalang ng aking Ama ay hinangad lamang ang pansarili kagustuhan at hindi hinangad ang kaligtasan para sa kanilang mahal sa buhay at hindi hinangad sa kanilang mga sarili ang mga bagay na palatuntunan ng aking Ama.
Kaya't ang tao ay nakatitikim sa inyong kapanahunan ng galit ng aking ama nang dahil sa pagsuway ng inyong mga magulang mula pa ng unang panahon hanggang ngayon sa inyong kapanahunan, na kayo rin ay nagbabayad sa mga bagay at buhay. Huwag ninyong asahan sa inyong mga sarili sa mga panahong dumarating sa inyong kapanahunan ay magkakaroon nga ng sapat na kaligtasan ng bawat isa't isa sa inyo. At huwag niyong siguruhin sa inyong mga sarili na sa pamamagitan ng mga pinahiran ng aking ama at sa pamamagitan ng pinagkalooban ng kapangyarihan upang kayo ay maligtas mula sa pagkabihag sa inyong karamdaman, ay tunay nga na sapat itong makapagliligtas sa inyo. Sapagkat maging yan din naman na mga pinahiran na yan na tumutulong sa inyo na kayo'y iligtas mula sa pagkabihag, sila rin ay nagbabayad ng kanilang kasalanan na tulad din naman ninyo na sumasampalataya. Kaya huwag niyong isipin sa inyong mga sarili na bagamat kayo ay nakapasok na sa pananampalatayang ito at hindi niyo gawin ang mga batas at palatuntunan na ipinagkaloob ng aking ama sa kalagitnaan, ay makababayad na kayo ng inyong mga kasalanan at mabubura na sa kaitaasan ang mga masamang inyong nagagawa sa ilalim ng araw. Kaya't ang aking lamang maipapayo sa inyo na paghusayan niyo ang mga bagay-bagay na paggawa ng kabanalan kesa sa paggawa ng gawang makalaman. Bagamat kayo ay may pisikal na pangangatawan na kailangan ibuwis ang buhay sa mga bagay ng laman, datapwat magtira kayo sa inyong mga sarili. Magtira kayo para sa inyong kaluluwa upang ang inyong mga kaluluwa ay hindi mauwi sa walang kabuluhan at hindi mauwi sa pagkabihag, kundi mauwi sa harapan ng aking Ama upang makasama at upang malinis muli ang inyong mga kaluluwa ng kabanalan at ng tubig na banal.
Inyo bagang napagbulay-bulay ang inyong mga sarili? Inyo bagang pinagmasdan yaong inyong ginagawa sa ilalim ng araw? Inyo bagang napagbubulay-bulay kung kayo'y nakagagawa ng pagkakasala o kung kayo ay nakagagawa ng matuwid sa harapan ng aking ama at sa harapan ng mga mata ng inyong kapwa? Alalahanin ninyo ang mga panahong mapanganib at alalahanin ninyo ang mga dumarating na kapanahunan sa inyo na kayo ay mabilis na tumatanda, na kayo ay mabilis na pumupunta sa wastong gulang, at kayo ay mabilis na dumarating sa inyong kamatayan. Bagamat ang mga bagay na ito ay magiging mabagal kung kayo ay gaganap ng mga gawa na ipinagagawa sa inyo ng aking Ama. Ano bagang inyong ibig na maganap sa kalagitnaan, na kami ay paulit-ulit na nagsasaysay sa inyo, datapwat tila walang natanim sa inyong mga kaloob, na kami ay paulit-ulit na nagpapakahayag sa inyong kalagitnaan, datapwat nasan ang bunga ng aming pagkahayag? Nasaan ang bunga ng inyong pakikinig? Nasaan ang bunga ng inyong pananampalataya? Ano't hindi sumibol sa inyong kalagitnaan ang bulaklak na ipinagkaloob upang ito ay mabuhay at upang ito ay lumago at higit sa lahat upang ito ay mamulaklak sa kapaligiran ng inyong pananampalataya? At huwag nawang mauwi na lahat kayo ng mga binunga ng pundadora ng landas ng buhay ay mauwi sa walang kabuluhan. At huwag nawang mangyari na kung dumatal man ang kapanahunan, kayo ay maging tamad sa pagsusumikap. At huwag nawang mangyari na kung dumatal ang subo sa kalagitnaan, na tila ikapanglulumo ng inyong mga kaluluwa at ng inyong mga katawang pisikal, ay mawala ang inyong pananampalataya nang dahil sa hindi ninyo napag-unawa kung anong pananampalataya ang inyong natagpuan at kung anong karunungan at katotohanan ang sa inyo'y aming inihahayag nang dahil sa kayo ay hindi gumamit ng inyong mga unawa.
Kaya't kami ay nagpapakahayag sa inyong kalagitnaan upang malaman ng bawat isa't isa sa inyo at upang malaman ng inyong mga kaluluwa na ang aking Ama mula sa kaitaasan, mula pa ng kanyang lalangin ng langit at lupa, ay buhay ang aking Ama hanggang sa inyong kapanahunan. Na siya ay nagkakaloob ng buhay, na siya ay nagkakaloob ng pagkamatay ng bawat nilalang, at siya rin naman ay nagkakaloob sa kalagitnaan ng inyong kinasasaligan ng mga sakit at sakuna at higit sa lahat ng mga kaparusahan na tinatamo ngayon ng bawat nilalang at ng bawat may buhay. Alalahanin ninyo, huwag ninyong isarado ang inyong pagkaunawa at pakikinig, sapagkat ang lahat ng aking mga isinasaysay ay kailangan na tumimo sa inyong mga puso't kaisipan upang ito ay magbunga ng matuwid na paggalaw sa lupa at upang magbunga ng kapayapaan sa inyong daigdig na kinasasaligan. Sapagkat kung kayo ay nagsiparito upang sa pakinabang, sino kayo sa harapan ng aking Ama? At sino kayo na humaharap sa akin sa oras na ito kung ang ibig nyo lamang ay pakinabang at hindi nyo ibig na sumunod sa harapan ng aking Ama? Napag-uunawa. Pakibasa.
Aklat ng mga Awit 3:1. Pamagat, Panalangin sa umaga ng pagtitiwala sa Panginoon. Awit ni David nang siya'y tumakas kay Absalom na kanyang anak.
Sapagkat kung kayo ay naging walang pananampalataya at nawala ng pagkatiwala sa harapan ng aking Ama, sino kayo sa harapan niya? At anong kadahilanan? Ano't ang tao ay nawalan ng tiwala sa harapan ng aking Ama? Sapagkat ipinagkaloob ng aking Ama sa sangkalupaan ang inyong ibig na kayo'y nakakakain ng 3 beses sa isang araw, na kayo ay nakatitikim at nakalalasap ng mga bagay na masasarap sa lupa, at kayo ay pinahintulutan na mabuhay ng walang bayad. Datapwat ang tao ay naging walang utang na loob.
At kayo pa, na mga nilalang ng aking Ama, ang nagkaroon ng karapatan upang sumbatan ng aking Ama sa kaitaasan na hindi ninyo alam kung anong ipinagkaloob ng aking Ama upang ang tao ay mabuhay lamang at upang ang tao ay maging maligaya sa araw-araw na kanyang inihihinga sa ilalim ng araw. Kaya't kayo ay maging matiyagain sa paggawa ng kabanalan upang tamuhin ang inyong mga kaluluwa ang buhay na walang hanggan na gaya ng aking kinalalagyan sa kaorasang ito. Alalahanin niyo ang mga bagay-bagay, sapagkat kung hindi dahil sa aking Ama, ano na ang kinadsadlakan ng inyong buhay? At kung hindi dahil sa aking Ama, ano ang inyong kinakanin at iniinom? At kung hindi dahil sa aking Ama, ang tao baga ay magkakaroon ng kaisipan upang mapag-isipan ang mga bagay na tama at ang mga bagay na kamalian. Buksan ang mga inumin. Ilahad ang inyong mga palad. Tamuhin ninyo sa inyong kalagitnaan ang tubig na banal upang ang inyong mga kaluluwa ay maibsan ng pagkakasala at lumuwag ang inyong pagkaunawa sa mga bagay na katotohanang inihahayag sa inyong kalagitnaan. Adios sa inyo. Ako ang guro ng sangkatauhan, Jesus ng
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room.